Ayan guys, for today's video, magpuputol na pala tayo din ngayon ng palaspas guys, pang tinda ng aming mami. Sideline lang guys ng konti. Tas magtitinda rin pala tayo, hindi tayo sa kanya. Magbuburaot.
Oh my God! Wow!
Yan, shout out nga pala sa mga taga-Philcol dyan. Kuya Mon and Kuya Nes, lalo na kay Kuya Eko, shout out sa'yo. Mabuhay ka. Taga-pamig yan, order na ay sa akin guys. Pre-deliver lang yan guys, ako na bahala. P M nyo na ako, P M nyo lang ako guys ha. Sa ay mga yari pala natin dyan guys ay nasa huli. Sa huli ng video, panoodin nyo. Medyo mahaba pala yung pagpuputol natin yan guys, kaya pa fast forward na natin guys. Let's go!
Three thousand years later.
Ayun guys, patapos na pala tayo dyan guys. Bali, second day na yung sunod yan guys. Gagawa na tayo ng yari dyan guys. Let's go! Ayun guys, gagawa na pala tayo din ng palaspas yung gawa na guys. Saka lalagyan na rin natin ng ribbon yan dyan guys. Para benta na, ibebenta na lang yan. Palaspas. Medyo mababa pala yung gawa natin yan kaya papas forward na natin guys. Let's go guys!
Yan guys, malapit na pala matapos yung unang gawa natin yan guys. Yung unang design natin. Bali, yan yung tinatawag na dikandila. Bili na ay guys, quality yan guys. Basta gawa ko, quality.
Oh my God! Wow!
Bali pag order pala ay saan guys. P M nyo lang ako din pag-usapan natin. Pre-deliver naman yan, family all guys. Napagtaga nilang ka, P M ka lang. Then, ano pa tayo? Passport na natin sa second design natin. Let's go! Yun guys, bali, patapos na pala yung pangalawang design natin yan. Nakalimutan ko na tawag yun eh, basta yun na yun guys. Bali, lalagyan naman ng mga ribbon. Pakitawag na lang sa inyo yan guys pag may mga ribbon na siya. Let's go!
Yan guys, bali patapos na pala tayo yung gumawa ng design ng palaspas. Bali, nilalagyan na, na siya ng mga ribbon. Pakita ko pala yung picture niya mga ginawa natin sa ulit. Tignan niyo na lang guys. Bye-bye. Let's go!